Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang unang game ni Joel Embiid sa kanyang pagbabalik sa Philadelphia 76ers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nakaswerte pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. For the first time nga po mga katrops ay sa wakas, nakabalik at nakapaglaro na nga pong muli si Joel Embiid sa Philadelphia 76ers sa kanilang game ngayong araw laban sa OKC Thunder matapos maoperahan ang kanyang nadaling tuhod. At sa kanyang pagbabalik pala nga po sa kanilang team, ay pinangunahan agad nga po niya ang 76ers para manalo sa kanilang game kontra sa OKC sa score na 109-105 matapos siyang magtala dito ng 24 points, 6 rebounds at 7 assists. Kahit man nga po meron pa rin kalawang ang kanyang shooting, ay mas nakakagalaw na rin naman nga po siya kahit papano ng mas maayos, hindi katulad noong may iniinda siya parati sa kanyang tuhod. Bukod na rin naman nga po mga katrops kay Embiid ay malaki rin naman nga po ang naitulong ng kanyang mga teammates, kagaya ni na Kelly Oubre Jr. na nagtala dito ng 25 points at 6 rebounds, at si Tobias Harris na kumuha rin naman ng 18 points. Kaya isang magandang senyales na nga po ang pagkapanalo ngayong araw ng 76ers, nakakayanin pa rin nga po nilang maipanalo ang kanilang mga susunod na game at makaangat pa sa standings ng Eastern Conference. Gayong 2 games lamang nga po ang kalamangan sa kanila dito na ika-6 seed na Indiana Pacers. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakaswerte pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers sa standings ng Western Conference. Katulad nga po mga katrops ng naibalita ko sa inyo, matapos nga pong maipanalo ng Lakers ang kanilang game ngayong araw laban sa Toronto Raptors, ay umangat na nga po sa 43 wins at 33 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference bilang ika-9 seed. Sadyang sa kabila nga po ng kanilang pagkapanalo ay may ilang mga laro rin naman nga po ngayong araw ang hindi pumabor sa kanilang kupunan. Katulad na lamang ng pagkakatalo ng Dallas Mavericks sa ika-10 seed na Golden State Warriors sa score na 104-100 sa pangunguna nga po ni Andrew Wiggins na nagtala dito ng 23 points. Hindi rin naman nga po pumabor sa Lakers ang pagkakapanalo ng ika-8 seed na Sacramento Kings laban sa Clippers sa score na 109-95 sa pangunguna nga po ni Domantas Sabonis na nagtala dito ng 22 points, 20 rebounds at 9 assists. Pero kahit man nga po merong dalawang game ang hindi pumabor sa Lakers, ay nananatili pa rin naman nga pong bukas ang pintuan sa kanilang kupunan upang makaangat sila sa standings ng Eastern Conference, since 1.5 games pa lang naman nga po ang kalamangan sa kanila dito na ika-7 seed at ika-8 seed na Sacramento Kings at Phoenix Suns ngayong season. Kaya kailangan lamang nga pong gawin ngayon ng Lakers ay pagpatuloy ang kanilang mga pagkapanalo sa kanilang mga susunod na game.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.